Mahalagang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sinuman na maniwala sa video na inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari po kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakuntentuhan. Ang video na ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Si Juan Luna ay isang kilalang pintor at rebolusyonario na ipinanganak noong Oktubre twenty-three, labing walot limampu't pito sa Bayambang, Pangasinan. Noong si Juan Luna ay bata pa, ipinakita na niya ang kaniyang hilig at talento sa sining. Mahusay siya sa pagpipinta at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Fine Arts sa Escuela de Bellas Artes de San Fernando sa Madrid, Espanya. Doon, natamo niya ang prestihiyong pamagat ng Maestro de Pintura dahil sa kanyang kahusayan. Sa kanyang paglipas ng panahon sa Espanya, salamat sa pagtuturo at pagkalinga ng kanyang mga guro, nadiskubre niya ang kanyang sariling estilo at kahusayan. Ipinakilala niya sa mundo ang kanyang mga tanyag na akdang tulad ng Spoliarium, isang malaking obra na nagpakita ng nakasindak na imahe ng naghahari-hariang Kastila at ang pagdurusa ng mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng tagumpay sa sining, hindi nagpatapos ang kwento ni Juan Luna doon. Balikan natin ang ikawalong dekada ng ikalabing siyam siglo, ang panahon kung saan sumiklab ang rebolusyonario na diwa sa Pilipinas. Si Juan Luna ay lumabas bilang isang mapagkakatiwalaang lider ng mga Pilipino sa Espanya at kasama rin niyang lumaban ang kanyang kapatid na si Antonio Luna. Sa pagiging bahagi ng propaganda movement, sumulat si Juan Luna ng mga akda na naglalahad ng kawalan ng kalayaan at karapatan ng mga Pilipino sa kanilang sariling bansa. Ito ay nagpausbong ng mas matinding kamalayan sa lahat ng mga Pilipino at sinabi niya ang mga salitang ito sa buong mundo. Subalit, sa kanilang malungkot na tungkulin bilang mga rebolusyonario, isang trahedya ang naghihintay kay Juan Luna. Noong labing walot siyam na siyam, bumalik siya sa Pilipinas upang makipaglaban at maglingkod sa kanyang bayan. Subalit nakasaksi siya sa pagpatay sa kanyang kapatid na si Antonio Luna sa loob ng isang pasilidad sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding simpatiya at galit kay Juan Luna. Pagkatapos ng digmaan at ng maraming pagsubok, binawi ni Juan Luna ang kanyang dating kahusayan sa sining at inilagay ang kanyang pansin sa pagpapalawak ng kanyang pamilya. Ngunit hindi nagtagal, noong Disyembre trese, labing walot siyam na siyam, siya ay namatay dahil sa atake sa puso.
Ipinakita niya ang kanyang nagawa bilang isang mahusay na pintor at rebolusyonario. Ang kanyang pamana ay nananatili sa atin hanggang sa kasalukuyan dahil ang kanyang mga sining ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala sa atin ng ating yaman at ugnayan bilang mga Pilipino.